Yung talakitok. Oh, ha? Wala mo ako, plus.
Eee!
Ano?
Laki!
Ayan na. Ayan na, tanggal na. Hindi pala niya ito lulun na lulun eh.
Eh, hindi talaga tatanggal yan.
Ano yun, no? Paano natin tatanggalin to?
Tay, eto tayo.
Ito tayo, ito tayo, yun yung nandito mo tayo.
Aray!
Ito, tay.
Si tatay.
Sobrang laki ho.
Oo.
Tay, bigay mo tatay, tabi tayo.
Ito tayo, iano mo sa maya.
Tara, tara.
Ah, matusok ka tay.
Eh, tanggalin mo sa akin na. Aray.
Sheesh, ang laki po!
Hirap na hirap si tatay mag-angat. <laughs>
Talaki, baka talakitok yung humabol kanina.
Kala ko big...
Oh.
Tak na, hindi ko matanggal.
Tingnan tayo, video natin sa loob.
Oo.
Dito.
Yan po.
Dito.
Ang laki pong... Laki! Sarap na yan.
<clears throat> Aray, puta, hindi ko mahugot eh. Laki na kamay ko eh.
Ang hirap.
Putulin na kaya.
Ako tayo, ito, ako tatanggal tayo.
O, sige.
Awa mo tabay.
Ah.
Hindi, maghugas lang ako ng kamay.
Yan po. Ang laki. Yan po bandang... Hindi ko po dangkal oh. Ang laki po. Gagamitin na po. Ang laki.
Ay, po.
Oh, lalagyan pa tayo.
Hindi wala, iayos natin yan. Hindi ko matanggal eh. Oh. Hindi ko matanggal eh. Ang laki talakitok yan.
Hindi na tayo, tanggal na.
Ayan.
Tatay.
Ayan oh. Bidbid naman oh. Ang laki oh. Ang laking bidbid naman yan.
Malakas ba ka ganina na huli niya kay Steven?